So yun guys, good morning. Nasa Punning Cave tayo. 20 ang entrance, 20 ang parking sa motor. Then ang poning, ang tawag dito? Ang cottage dito is 250. Yun, 250 ang cottage. Then napakalamig yung tubig doon, no?
Lamig.
Lamig. Then kapag pumunta kayo sa Punning Cave mismo, sa loob mismo, 100 ang bayad. Then kung wala naman tayong budget, kung gusto natin pumunta lang mag-picture-picture, mag-video-video, sa Bukana lang, yon, libre yon. So, maglalakad nga lang ng 30 to 45 minutes doon, no? Doon papunta sa ano?
15 minutes.
15 minutes pala, sorry. 15 minutes ang lakad, tatawid tayo dyan, papunta doon sa pinaka-Punning Cave. So guys, masarap dito maligo, gawa ng galing sa bukal ang tubig. At yung iba dito is galing sa dam. So, napapansin ko sobrang lamig, oh. Sobrang lamig na tubig. Lamig. Lamig doon, oh. Oh, sobrang lamig at sobrang linaw ng tubig dito. Yan, oh. Marami nag-overnight dito, kagaya niyan, yung pamilya na yan, yung din sa may, tawag nito, sa may bamboo na yan sa taas, may nag-overnight yan sila from Caloocan, according to Nanay Nora na dito nakatira. Yan. May area dito na medyo malalim, meron sakto lang, meron mababaw. So, yun guys, sarap dito mag-unwind. At <clears throat> dahil ang ginawa namin is bumili na kami ng isda para ihawin namin din yung isda pang pang kilaw. Din nagsaing na rin yung kasama ko, si Ali. Kaninang alas 4 pa lang nagsaing na ito. Dapat bubuksan din dol, baka mamaya mapanis. Baka makulo ba? Yun. So guys, ano pa inaantay nyo kung gusto nyo magpalamig dahil sa init ng panahon ngayon, kahit hindi summer, mainit eh. Di ba, Rol? Mainit ka. Maligo na kayo rito. Ang ganda rito. Mahaba po ito hanggang doon. Ang tagos pala ng ilog na to is diretso sa Bustos, Bulacan doon, no?
Oo.
Oh, ang tagos ito diretso sa Bustos, Bulacan.
Bustos, Bulacan.
Yan, no? Running water yan guys. Kaya safe na safe maligo dito, malinis at the same time hindi siya gaano malalim doon, no? Hindi siya yung kagaya ng ibang ilog na sobrang lalim.
Kahit may mga batang dala, okay lang.
Oo. Pag may mga bata kayong dala, pwede. Pero siyempre, kailangan pa rin bantayan, hindi pabayaan. So yun guys, oh. Mahaba po yan hanggang doon. Hanggang doon sa makarating mismo sa ano, pinaka-Punning Cave. Sigurado ka doon, 15 minutes doon?
15 minutes sabi nung mamaya, silip tayo mamaya.
Punta tayo doon? Pasilip na kami mamaya doon sa may ano, pinakabukana ng
Buka na lang.
pinaka-Punning Cave. Yan, oh.